Hello everyone, maayong hapon. Nanapod ko. Nag-atubang hapon sa kamera. Siglo, napakita na usap. Hello mga madi, mga padi. Mga madi, mga padi, kumusta? Lain yung usap adlaw. Apit na dyan, mahumanapod kining bulan sa May. So, kumusta ang palibot niya diha? karon sa akong tangan diri Naglandungon di sama kagahapon nga init kusog ang init karon kusog ang dalugdog kaonta og dilim ola nasad Nana sa kudres apon himo tangan di kagahapon bitaw Mao ni diri dapitao Hay mga bata nang gidula karon wala panisip labot ipop o naisugun moden silang dula ...cengalan anak nilang dula Labai-labai, saya lahang plastik. Kehapun, mahu kehapun, mahu ilang dolar. Maafkanlah kalau sila ubi juka dengan diri Anak aku Tapi saya, dia agak... ...tapi senyum, atuh bangan. Atuh bangan, saya konggil abang. Tabang, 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 tabang. Tabangan atuh anget tu. Uh, Ustaz-ustaz, bangan Angat anget tu sana naman nga ya. ang mga live sa usag usa maabot bisan asan tapi tak maka tabang pun sa usah para sa ako ah pitigid kahina sa channel pitigid wala yun ni angat pero okay lang laban lang hapon ta wala mo tayo laban lang hapon laban lang pero kun asa man aku ako ang live welcome to my live the ini asa may dapitan na abot ang ako ang ako ang video karon Aku ang live shout out ko sa inyo hantan dan diha mga viewers followers mga non followers shout out ko sa inyo ha paki subscribe na po paki like and share and comment ko kung nagustuhan niyo akong video Pakilike like paki subscribe Salamat kayo mga guys, mga madi, mga padi. na ako ang Munting Channel. Tabangan, maingat kong tabangan. Dako kayo kat... tabang sa kuha. Ah. Muna ni Diri ang ako ng mutangan. Og... naghulat sa akong kauban nga to sa taas oh. na -siye... na naasiyay gaya sa taas oh. Ako Diri, may lagdili mag-ulan. Naara ko Diri sa obos ka. lingkod ko doon oh. nagulat ko mintras na human siya dito mga madino kumusta sa inyo ha mga mga palibot ya asa mo ba dapita karon sa inyo hang lugar na himutangan maayong buntag maayong uto maayong hapon maayong gabi eh. ya sabud salamat sa inyo ha padayon magsubaybay salamat sa inyo ha padayon mo nag magsubaybay sa live na kung nga simple lang ka live amping amping tan lang takanunay kung ana ako sa sa abroad ingat nang takanunay diha kaya saya iyo takarong panahon na anak pong gusto na mo uli bakasyon na po para sa iyong pamilya kapit na abri ang klase ang mga mga anak I'm sure may supportado din niyo gini mo biya po mo mga anak na pinanglam biya sila sa ha bisitahin po niyo sa inyong mga anak niyo sa Pilipinas para sa ingon malipay sila mapadayon na sila pag iskola so, amping amping ta na kung anaaman hang gamay problema da uban sa inyong mga amo maglikta lang ito kay tungod ta, ang atong amo biya mga bubay mabiyan mga mangtas kayo pero lang sa uban no maayong nakama amo o maayong pero sa ubahan nga naiamo nga musabot siya sa mga katulong. Maura din ay ampo na to. nga na dili bitaw ma madala sip-sip ka ng ubang amo nga sa kauban ra. Kabalo man tanga ang kauban na nato sa balay. Maura sip-sip sa amo. Maura magdaot sa imong kaugalingon pinay to pinay ra baya ang mong mag ang magpahamak sa si imo halito diha sa abroad kay ako biya nang na na experience yan ako na diha ang pinay ra gud imong pa katulong o imo kon sa imo ha bisan pa unsa mo ka kamurang sa balay Mengitak, mengitak, mengita upa oh, aja nak pun pun ma kalau gar sya musib sip yuk sya sam neta bu nasa ku ah neta bu ah aku ka uban bertegu itu nak ku an ka uban ku Sri Lanka nak ka uban ku Nepal nak ka uban ku India nak ka uban ku Pinai pero sa Pinai rajud mau regi mau paham maksa tu ah Maning kamot yun kung sagay yung mahimo para lang pagdaot pagtugan niya to sa amo pero sa dihang siya na ni uli wa siya pabalika mutugan mo mauni mauna sipulana sipulana mauni mauna unya di ay napaniida di anak kong amo kong amo nga babae dili rapod siya mag ako dili ko tigtugan depende sa ilaha matuo sila depende sa amo kung one sided siya pero pag Kung dito dahil mo pita. Suri ka, sakit biya kaya na? Sakit biya sa sa likod? Kaya di ako, diha, ikaw nag, nag ulo ba? Sakit sa, sa akong likod. Oh, sila'y buot. Sila'y Ilahang, ilang dula, o, Naigo akong likod. Suri ka mga, madi mga padi. Ilang labay labas, ilang dula, anak ko'y naigo sa akong likod. Naamtay tiguang diha, oh. Wala ka badlo na tiguang maoy, nag Ko andiha nagleader sa kabuang diha. No, oh, bidihan ta mo. Mo ay nagleader sa kabuang mitiguang dira mo ay nagleader. Kabalo sya na ay manga naglingkod. Pero no seghe mo mo ay naglele na sa likod. O ni sila dire oh, no. Mo na ilan ko Sakit kaya ko likurdi ng anak ego sa ilan paglabay-labay. Likurdi mo na ego. Okay lang sa ila ha. Okay lang. sorry. Oh, sorry lang pero okay lang ang gihapon. na wale buot. Tiguwang wale walay buot. Ito Kabalos sila na na naglingkod rin sa likod. Naapot sila diha na siglabay-labay. Asang buot anik ha. Natiguang mo ta'y isa. buang naman tani oh Mamaya glider Sorry kayo Sorry di kayo kay Nakurat ko ba? Sakit kayo kulit ko dia Naigot Tu ilang labay-labay nga Gahay ba kaya to ilang, ilang plastik Nagpagkakurat na ko Ilang labay-labay nga plastik Kira Maka nakurat mang gungkuno. Sa ako ang live gulaib niya, na nagigaw ako likod. Nakamunang ilang himo. sila mga buhay. Ito nakabantay ko. Kaya kanay ka nagtalagugod ko sa ila ha. Ilang no trabaho dahil nanak. na oras sila, nagdula sila, nga na sa ako. na ka Pasailo alang gugo aku ako ng live karon ko sa ilaha. Sakit aku likod nga kuan. Ingo. Nakurat ko. Na ako dako unta gwanang ana oh diha oh. Oh dako pakai nang wanang diha. Hawan nya karon ni agi sila diri di sa kun gilingkuran. Salamat sa inyo ha. Bye bye. Pasay lo alang ko pasensya na. Sa ako ang na live karon sin siya okay sa amin mga tao dere nga wala man sila huna nga huna nila nga sila dere tawo huna na sila oh hello alang lo alang ko gusto ko kay ko maka live nasuko pa ko sa ila ha Bye-bye na mga madi, mga pade, mga pade, may hapon sa pasensya na sa ako ang live karon. So, bye bye. Bye bye.